Hello, welcome to my YouTube channel. Mga katatay, nandito naman tayo ngayon, panibagong araw, panibagong vlogs na ihahandog ko sa inyo ngayong araw na ito. Pero bago tayo patuloy, papasalamat tayo sa ating Maykapal na binigyan tayo ng magandang araw, magandang buhay. Okay. Hello mga katatay, guys. Kung naalala niyo ako, nung una, yung nagsasalita ako na medyo hindi maganda ang mga videos ko dahil ang gamit ko na kamera ay medyo hindi high-tech. Hindi katulad ng iba na gumamit ng GoPro, Osmo, DJI. Pero yung gamit natin kamera ay para lang sa mga ordinaryo na mag vlog-vlog videos. Pero ngayon guys, malaking pasasalamat ko sa inyo. Yung taong may magandang loob, kabutihan na nakapansin sa ibinablog ko tungkol doon. Dahil ngayon, natanggap ko na ang pinadala niya na kamera for vlogging. Itong Akashi Brave 7 LE. Ito, maganda for vlogging purposes. Ito, saka mayroon pang stick, ha? Yung stick na pwede mong i-expand. Ayan na. Haba. At hindi ko na babanggitin kung sinong nagpapadala ito, nagpadala sa akin nito. Alam mo na kung sino ka. At maraming salamat sa ipinadala mo na natanggap ko na. Ito, meron pang itong ano, case. Yung gagamitin mo ito para dito doon sa underwater. Kung kumuha ka ng video sa ilalim ng tubig. Ito.
Ayan o. Inano ko pa dahil ngayon ko pa lang natanggap eh. Hindi ko pa na kailangan ko pang pag-estudyuhan kung paano gagamitin to. Ayan. Yan. Yung kamera lalagay dito. Yan. Yan. Yun, pwede na gagamitin sa ilalim ng tubig. Hindi na mapapasukan ng tubig dahil mayroon na siyang underwater case. Okay. Bukod nito, mayroon pang mic. No? Mayroon pang mic. Pwedeng idikit dito o pwedeng hawakan mo na lang. Mayroon pang ito, card reader. Ha? Card reader. Hindi pa, mayroon pang marami pang mga accessories. Ito, tingnan natin. Ayan, mga katatayo. Yan ang mga accessories na ipinadala sa akin. Yung may kabutihan ng loob. Ayan. Nakita niya ang vlog ko na tungkol sa hindi gaano ka high-tech na kamera. Kaya meron siya ipinadala sa akin. Ayan, mayroon pang ano to yun? Oh, pisputon. At sana yung nagbigay sa akin dito, bibigyan ka ng good health and God bless sa iyo, sa iyong mga plano sa buhay. Sana matupad mo lahat. Ayan na. Meron pa dito. Yan mga accessories, meron pang card, memory card. Ang dami. Ito yung pwede dito sa mga motovlogs kasi may mga ano, may mga gagamitin na para sa ipang sa motor. Ayan. Maganda. At saka ayan na, ang dami, dami mga accessories. Ito lahat kailangan ko pang estudyuhan kung paano siya gagamitin. Kaya hindi ko muna ito ginagamit. Nagtiyaga muna ako dito. Itong kamera ko na ginagamit.
Ito, pag-aralan ko pa ng mabuti kasi siyempre bago pa to eh. Bago ko pang hawak. Marami pang mga pag-aralan kung paano yung mga settings niya eh. Kailangan ng mga settings niya. Ayan. Eh, ito yung stick, gagamitin natin. Ayan. Ayan, ganyan. Ganyan. Ayan. Ayan oh. Oh. Akashi Brave 7 LE. Ayan. Dito ang ano. Dito ka. Pag ganun. Kung gusto mong sarili, self, tawag nito. Yung sarili mo, dito. Ayan, no? Ah. Sarili mo. Kukunin yung sarili mo. Selfie. Ayan, ah. Ganyan, selfie. Selfie. Sarili mo. Ah. Ayan, babalik ka dito. Ayan. Mayroong mga settings nito na kailangan kong pag-aralan. Ayan. Pag-aralan ko upang maganda ang kinalabasan. Ayan. Marami, marami pang mga bagay na dapat pag-aralan. Yung mga setting. Kasi may naririnig ako sa mga vloggers na ganyan ang mga setting gagawin. Ang kinagandahan nito, mga tatay, ay mayroon itong stabilizer eh. Stabilizer. Yun bang habang naglalakad, tumatakbo, sumasakay, yung kahit umuuga, pero dito sa kamera, wala, steady lang. Steady lang ang kuha. Yun ang stabilizing, stability. Kumbaga. No, ito dami pa.
Ito. May memory card dito eh. Memory card. Kaya ulitin ko, maraming salamat sa iyo yung nagpapadala dito sa akin. Meron talagang mga taong mababait ang loob. Ito. Okay, mga katatay, ito na. Iligpit ko na. Iligpit ko na. Ito, mayroon na ako. At sa wakas, nagkaroon din ng panibagong klase ng kamera. So, hanggang ganito na lang. At ako po'y maglalambing sa inyo mga katatay, yung hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel. Like and share upang sa susunod kong mga videos, vlogs, inyo ring makikita. At maraming salamat sa inyo. Bye-bye.